Hi guys! Maayo, magandang hapon sa inyong lahat, no? Nandito tayo ngayon sa Sole Option Manila. Ay papakita natin dito sa inyo ang mga sapatos, may mga jacket, may mga Crocs, no? Tingnan natin dito sa loob, guys. Para naman sa mayroong gustong bumili ay pumunta na lang kayo sa Sole Option Manila. So tara na, pasok na tayo guys. Ito ang open. Maragahi-gahi lang dito ang ilang ko ano, pintuan. So pagbungad pa lang ay makikita dito na mga Crocs pambata. Ito maliliit. Tag magkano naman ganito, ma'am?
200 each po.
200. Itong maliliit na mga Crocs, tag 200 lahat?
Opo.
Or iba't ibang presyo kada ano?
200 po sa pambata.
Ah, tag 200. Lahat ito pambata. Pero sa mga malalaki po ay magkano namang mga ganito?
Then ma'am, 300 po.
300. Ano to siya, ma'am? Original or class A lang?
Mga klase.
Ah, class A. Eto, mga class A lang to siya, guys, no? Eto, marami kayong mapagpilian. Ito maganda siya, oh, kasi may flower, kulay white. Tapos dito may mga pink. Maraming mapagpilian dito. Ito maganda siya, oh, kulay puti. Tapos may mga kulay ganito. Pang ano to, pang Boracay. Ito may mga medyas naman din nakalagay na NBA, oh. Ito may mga mahaba din. Magaganda ang ano kasi cotton, no? Ito may mga sombrero din sila dito, oh. Yan, magkano ang mga sombrero nyo, ma'am?
100.
Tag 100 lang ang sombrero. Pwede gunitan, ma'am. Ito, tag 100 pesos lang tong sombrero nila, guys, oh. Mag-abot, ma'am. Tapos may mga panyo din dito sila, mga ganito. Ang inyong mga panyo, tag 35 po isa. Tatlo 100 nakalagay, no. Tapos may mga ganito din, oh. Ang ganda ng bag, 799. Ito na yung mga backpack. Ito Adidas. Lahat po dito ay ganito na ang presyo, ma'am, o iba't ibang presyo?
Iba-iba po.
Iba-ibang presyo daw dito sa...
May 799, may 999.
Ah, magkaiba ang presyo talaga. Tapos may mga ganito din, oh. Ganitong kulay naman. Jordan. Tapos ito. Tapos may mga ganito ding medyas, oh. Tapos may mga gano'n, nakataas ang mga... Yung nakahanger doon, nakataas, ma'am, magkaano naman?
300 din.
300 din. 300 din ang nakataas ng mga Crocs. Ito din, 300 din po, ma'am.
Yan ma'am, 250 po ang isa, pag dalawa, 400.
Ah, 250, size 39. Ayan, oh, size 39.
Tapos dito rin, ito may naka ano, ito iba't ibang presyo din siya. Ito class A lang din to siya, ma'am. Lahat po dito ng mga paninda nyo ay class A. So lahat pala dito ng paninda nila ni ma'am ay mga class A. Ito, oh, class A din to.
Dalawa. Yung dalawa. Bumalik na sila.
Ito may mga kulay brown din siya. Dito tayo sa mga, ito, ang ganda nito. Oh. Ano man ay? Dikit. Ay, hindi siya madaling masira kasi tagos siya dito. Ang ganda. Maganda na rin to pang pormahan. Tapos may kulay black naman din siya. Tapos may mga ganito din, size 36. Ito, maraming mapagpilian dito, no? Ito, may mga panglalaki din, no? Unisex yan siya. Pwede pang babae, pwede pang lalaki. Ito. Ito, may mga price din. Tag, ano to dito?
200.
200. Oo. 200?
250 ang isa.
250.
Pag dalawa po, 400.
Ah, pagdala, mas makamura pala pag dalawa, 400. Pag isa lang ay 250. So, may marami din mga sapatos din doon sa taas, no?
Kasi dito 300.
Alin po?
Yan po, ma'am.
Ah, ito. Ito mga size, oh, 37. Ito. Ito maganda. Alam mo, gustong-gusto ko yun, ano, gustong-gusto ko na ganitong kulay. Size 40 siya, oh. Yun, maraming nakahanger doon, oh. Ay, ito, may mga ganito din siyang sandals. Ito. Ay, sa mga sandals niyo, ma'am, magkano naman?
Parehas lang, ma'am, 300 po.
300. Ito, mga ganito, 300. Tapos ito. Ay, may Chanel din, oh. Tapos ito din, 300. Ito maganda to pag sa putikan, no? Magulan-ulan. Ito maganda to isuot kasi hindi madaling maputikan yung ano nyo, paa. Mayroon din ganitong pambata. Ito magkano din, ma'am, sa mga sapatos mo?
599 po pag isang pares, ma'am. Pag dalawa po, 999.
Ah, pag dalawa, 999.
99.
Pag isang pares lang ay 59.
59.
Ito. Ito ang cute ng mga kulay, oh. Ito, Nike pang nakalagay. Madami ding mapagpilian dito, guys, oh. Ito, may mga ganito. Ito, pwede pang lalaki, pwede pang babae, ma'am, no?
Up.
Ito, pwedeng pang lalaki, pang babae, pwedeng pwede. Tapos ito, gusto naman ninyo na hindi madaling madumihan yung sapatos. Ito, tahi na siya.
Dior. Ay, ang ganda. May bag akong ganito na pangalan ay Dior. Ah, malaki. Size 40-41 ang ano ang malaki nilang tsinela, ang parang Crocs na Nike, oh. So, ang ganda nito isuot kasi hindi madaling madumihan yung paa. Kasi mataas na. Ito rin, may mga jacket. Sa inyong mga jacket, ma'am, magkano naman?
350 po.
350. Lahat po to ng klase, tag 350?
Yes po.
Ah, ito na siya. Ang ganda, oh. Tag 350. Pero wala na tong tawad pag may bumili, ma'am?
Wala na tawad. Wala na po, ma'am.
Wala. Ay, ito, ang ganda ng ano. Oh.
Pero maganda yung quality niyan, ma'am. Vietnam made po.
Oo, ang ganda. Ang ganda. 350 lang. Ay, ito. Ito, may black din, oh. Adidas. Kasi ito, guys, papakita lang natin. Ay, ginawa ko. Ito. Ito, ma'am. Mga magkano naman to, ma'am?
Ay, display lang.
<laughs> Ito, guys. Pag binili nyo to, hindi na nyo to kailangan, ano, isuot. Talagang ipagmayabang mo na may Crocs ka talagang, ano, isusuot. Ito, guys. Halimbawa, kunyari, ma'am, magkano namang isa nito?
Wala, ma'am. Di po binibenta. <laughs>
<laughs> Hindi binibenta kasi paano naman, wala naman sigurong tao na ibang ganito, <laughs> ibang ganito. Di ba magkaiba? Paano nila maisot? Parehas? Kaliwa?
Paras kanan po.
Ah, parehas kanan ni siya, oh. Yan, para pang display lang daw to, sabi ni ma'am, no? Kailangan ba, ma'am, pag nagtinda ka ng Crocs, ay kailangan ba ganito? May nakadisplay sa mga ganito, ma'am?
Yes po, ma'am. Nakakahatak din po kasi ng
Ng atensyon sa mga tao. Pero ito, may mga t-shirt din. Ito mga t-shirt, ma'am, magkano? 300?
300.
300 ang mga... Sa mga ganitong t-shirt ay 300 pesos, ay maganda naman din yung ano, tahi niya, oh. Maganda ang pagkatahi niya. Kasi iba talaga, guys, pag mahal talaga, maganda rin ang quality. Pag maghanap kayo ng mura, so madali lang masira. So doon na lang kayo sa may quality para matagal masira, no? Oo. Ito din mayroon silang pangbata.
250.
250 lang yung pambata. So Adidas na yung tatak. Ito maganda rin yung pagkatahi, no? Ayan.
Eto, para hindi talaga masayang yung pera ninyo guys, no? Doon na kayo sa may quality bumili ng mga damit. Ito, pambata din to. Unisex din to, ma'am, di ba?
Yes po, unisex po siya.
Unisex, pwede pang lalaki, pang babae. Oh, maganda din yung color. Oh. Yan, oh, tingnan mo pag sinuot na yung nakakaputi, di ba? Hi! Gusto niyo bumili, sir, ng malaking Crocs? Wow, oh, rin, namangha sila, no? So, ayan, bumili na lang kayo, pero kung ano, parehas kanan yan. So, tinitinda ba to? Hindi naman, ay, hindi na tinitinda.
Pa-picture ka dyan, no?
So, ayan, mga t-shirt. Mayroon din silang mga t-shirt dito.
Ang cute nito, oh.
Ang ganda ng mga quality ng mga t-shirt. So, t-shirt
Chanel pa.
Ay, iwan na lang.
naman natin 1,300 ang presyohan dito mga.
Hello Kitty.
So, ang price po nito
Oh, sinong mahilig sa Hello Kitty, guys, oh, na Crocs?
sample nito.
Etong maganda siya, no? Size 28, 29 ang size niya, oh.
Bag na pang-travel.
Tapos meron din yung kulay pink, 34, 35 ang size niya. Eto, unicorn. Ito naman din, ang cute nito, si Cars. Ito, unisex din to ang iyang design. Pwede siya pang lalaki, pwede pang babae. Nakalagay dito ay Crocs. Yan, ito po ay mga class A dito guys. Size 32. Ito, itong ganitong klaseng Crocs, no?
Color dito sa pocket.
Tapos mayroon din siyang white na white naman din ay size 33.
So, ang price
Ito, ang ganda nito guys, oh. Ito pala ay maganda rin isuot siya kasi malambot sa paa. Ito yung mga sikat na characters naman. Size 24, 25 naman siya. Ang cute naman, no? Ito din ay pang babae lang to kasi ito ang kulay. Hindi siya pwede pang unisex. Ito, ang cute naman nitong sobra-sobrang liit. May design naman siya na Spider-Man. Ito may Hello Kitty din, size 24. Siguro isang taon o wala pang isang taon. Ito pambabae lang siya guys, oh. Size 22.
So ayan nga guys, no, nakita natin doon sa loob sa Sole Option Manila. So marami, may mga maliliit ng mga Crocs, may mga jacket, may mga t-shirt, may mga bag, sapatos, may mga Crocs na pangmalakihan. Maraming maraming makikita tayo. Tapos yung mura lang din sa kanila dito, no. Sa gustong pumunta dito, pumunta na lang kayo dyan guys at mamili na rin kayo. So ayun lang ang update dito sa Sole Option Manila. So yun nga sa ating mga viewers, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So ayun na. Bye!